Nakatry na mo ba kayo magsinugba or mag-ihaw ng isdang gangis dito sa aming abuhan, yan, at magtinula ng bangus na naman na maraming patola, yan. Napakasarap talaga yan. What's up po sa lahat, mga kapobre, mga kalumad, dahil pauwi na ako galing trabaho, ito na yung motor ko, ayan o, naghuhulat sa akin dahil mamamalingki muna tayo at saka papunta tayo ng palengke dahil manghahanap tayo ng maipo-food trip o maiulam natin, mga kapobre, mga kalumad. Ayan, papunta na ako ng palengke ng mga goy. Pagdating ko dito sa palengke ng mga goy, ayan, ay pinarada ko yung aking motor, yan, Bislig Public Market pala yan. At nagsulod na ako dito na meron akong nahapit na nadasmagan dito na dalaga, shout out sa inyo. At dito na ako dito sa palengke, naghahanap tayo ng isda. Na ating isda na naman ang ating tritripan natin at maipo-food trip. Ayan oh, napakasarap nito ng mga pasayan dito oh, napakasarap. Kaso talaga mga kalumad, kaso medyo mahal. Yan, ito ng gangis yan mga kalumad, yan oh. Kaso babalikan lang natin, dito yon ating mga masarap talaga kung gusto niyo mamalengke ng mga masasarap na mga isda, dito lang kayo sa public market, Bislig, mga goy. Dito na naman, bangus na naman ang ating na ititripan dahil medyo mura dito. Nagbimili na naman ako ng dalawa at saka yan ang ating sasabawin natin dahil maulan ngayon ang panahon. Sakto-sakto, hihigop tayo ng sabaw, napakaraming sabaw talaga. Yan. At saka binalikan ko na yung gangis at nagbinili na ako ng 1 kilo. Yan ah. Yan oh, 130 pala ang 1 kilo nito. Ito na, nakabili na ako ng gangis at saka yung ating bangus. Yan, tara na. At bago dyan, gawas tayo dito sa ano, dito sa aking motor at lalagay natin yan ang atin muna yung ating nabili at mabili na ito ng mga lamas. Yan, no, napakasarap talaga dito ng mga lamas nila, napakamura lang talaga. Yan, dito ka talaga magmamahay ito, tanglad, yan. At meron akong nakalimutan, ito sili, masarap talaga ito masarap talaga ang sabaw pag merong sili yan. I-appeal mo na yan, te, shout out sa'yo. Pagkatapos ko na namalengke at pauwi na ako, yan, dito na ako sa motor, pauwi na ako sa aming bahay dahil medyo madilim na, yan. Pagdating ko dito sa bahay, hinabwa ko na itong aking nabili. Yan, nagsasabaw talaga tayo. Meron tayong patula na pangkasarap at meron tayong 2 pirasong bangus at saka itong 5 pirasong gangis at ating ihawin yan at itong bangus naman ating isasabaw. At dahil mga kalumad, wala talaga akong kameraman. Ako talang nang nagka-cameraman ito. Ayan. Napakasarap mga kalumad na ating mga bangus ng tataba-taba at na-set up ko na naman yung ating Mga lamas na ating para sa ating sabaw at saka binalatan ko na itong ating pipino. Napakasarap talaga. Tinak ako na sa aming abuhan, ito sa aming kalderin. Napakasarap talaga. Yan o. First step dyan, magpabukal tayo ng ininit na tubig. Ayan, medyo bukal-bukal na. Ilalagay na itong kanato tangad. Yan. At saka itong ating sibuyas dahon. Ilalagay na natin. At saka yan. At isasabay na natin yung ano, yung ating mga kamatis at saka mga ingredients natin, mga kamatis dyan at saka mga bombay at ayan. Bukal na talaga talaga yung ating ano. Napakabukal na tayo. Pagkatapos ay bukal na naman, ito na naman ang ating ilalagay na natin yung ating bangus sa kanato, pinabukalan na tubig. Ayan. Napakasarap talaga. Alam ba nyo mga kalumad, dahil yung bangus, hindi ko na talaga yan, ano, tinanggalan ng tinai. Tinanggalan ko lang talaga yan ng apdo dahil napakasarap talaga. Yan talaga, ganyan talaga ako nagtutula ng bangus. Hindi ko na tinalagyan ng ano, ng kinuhaan ng mga tinai-tinai. Napakasarap. Lalagyan na natin ng asin at isusunod naman natin ating bitsin. Kunti lang yung ating bitsin. Ayan, baka mahilo tayo, mga patay tayo dyan. Yan, pagkatapos, bukal-bukal na yon at isusunod na naman yung ating mga ano dyan, yung ating binalatan kanina ng mga patula. Yan. Sobra talaga, napakahamot talaga ng sabaw nito mga kalumad. Napakahamot talaga. Yan, ito ilalagay natin dahil sa ating patula. Paborito ko talaga ilalagay itong patula sa sinabaw. Yan. Yan, luto na. Pagkatapos ay luto na naman, ito na, linagay ko na niyo ang ating sugbahan na screen na alambre at ito, simula na ako mag ihaw ng isdang gangis. Napakasarap talaga nitong isdang gangis. Napakasarap talaga yan iihawin. Yan, yan. Pagkatapos ko ano, santang nag ihaw ako ng bango ng gangis, ayan, nag-set up na ako ng ating sausawan dito sa ating inihaw na gangis. Siyempre, di talaga mawala yung ating suka at sa mga katumbo na pagkaharangay. Yan oh. Lagyan natin ng suka, yan. Pagkatapos yan, at ito na talaga, medyo luto na yan. Saktong-sakto dahil hindi madulit sa aton. Yan, medyo malayo sa aton kaya sakto-saktong pagkaluto niyan. Yan, luto na yan. Yan, ito na, ilalagay natin sa ating ano, plato at binutang na natin sa ating, ito na, sa ating lamisa. Ito na yung ating sausawan o sasahan. Ito ating sinabaw, yan oh. Hinaon na natin at hinabwa na natin dito sa ating lagayan. Yan. Napakasarap. Ito na naman talaga yung sabaw. Napakasarap talaga. Napaka taba talaga ng bangus dahil yung ating sabaw ay nag-star-star. Yan. Pagkatapos ko na, na-set up ko na at Kumuha na talaga ako ng plato at saka itong ating kanin. Dahil tinawag ko na si nanay at saka si uncle, yung kanyang lovers in Paris. Yan. Kain na tayo. Kain tayo mga kapobre, mga kalumad. Yan, kain. At hindi ko na talaga napagpakita dahil hindi ko na napakita yan, pero inampuan na natin yan mga kalumad, inampuan na natin. Kain tayo, kain. Ito, bibigwasan na natin tong ating ano, ang ating inihaw. Napakasarap talaga oh. Sobrang taba-taba talaga ng inihaw natin na gangis o isdang gangis or tawagin sa amin. Iwan ko lang, i-comment nyo na lang sa comment section kung anong tawag niyo sa isda na yan. Basta sa amin dito sa Bislig, isdang gangis. Yan oh. Yan oh. Napakasarap talaga nito. Ito oh. Paborito ko talaga mga kalumad sa yung ulo na may tinai pa. Yan oh. Yan oh. Sa bangos. Yan ang paborito ko. Yan si nanay kumuha na ng sinugba. Yan, pinili talaga niyo yung malaki. Yan oh, napakasweet talaga nila kumakain dahil nagtatapad sila. Yan oh. Ito na. Yan ang kain tayo, kain. Ito oh, napakasarap talaga, sobra. Kain, kain. Napakasarap nito. Yan oh. Yan talaga oh. Kain. Yan. Napakasarap. Dahil masarap talaga ngayon oh. Ito oh. Napakasarap talaga. Sigurahin natin itong tinai. Yan ang paborito ko talaga, yung bangus, yung tinai ng bangus pag sa sinabaw. Hindi ko na talaga tinatanggalan niya ng tinai. Yan oh, ng or laman loob. Ito na oh, oh. Kita mo yan oh. Yan oh, tinai yan ng bangus at saka may patula. At galing sinawsaw natin sa ating sasahan. Napakasarap talaga. Talaga hindi ka talaga magmamahay sa sobrang sarap nito. Yan oh, kain. At <clears throat> dito na lang ako lang ano taman mga kalumad. At ingat kayo palagi. God bless. Salamat.